Mga idol, hello po sa inyo at thank you so much po sa aking 1K followers. 1K followers plus. At alam ko po na sobrang napakahirap po dito sa YouTube na magkaroon po ng 1K plus. Kaya sobrang salamat po sa nag-follow sa akin, nag-subscribe sa akin pala. At bago po lahat, ako po pala si Ser Ray TV, isang baguhang content creator na nag-uumpisa pa lang sa larangan po ng social media. Tubong Leyte po ako, Bisaya po ako, mga idol. At syempre nangangarap po ako talaga na balang araw ay magtatagumpay din po tayo sa ating pagiging isang content creator, mga idol. Pero may mga bagay talaga, doon po tayo humuhugot ng lakas para gawin po ang mga bagay-bagay na makakabuti po sa atin. So unang-una, naging inspirasyon ko po ay ang aking pamilya. Then, syempre, mayroon po tayong iniidolo po ng mga content creator. At number one ko po talagang idol ay ito po yung mga Kapinpin Brothers na pinangungunahan po ni Sir Gaben. Sir Gaben, nila Kelsey, nila Allen, nila Kalo, nila Paktor, nila Kojak, at si Mama Beth din pala, yung mama po nila Sir Gaben. Gusto ko lang pong i-share, no, na sa tuwing pinapanood ko po sila, mga idol, sobrang nakaka-stress reliever po talaga ang kanilang mga content. Simpleng-simple lang po ang kanilang ginagawa, pero klase-klase po ang emosyon na mararamdaman mo. Minsan mapapatawa ka, minsan mapapaiyak ka dahil ang kanilang mga pinagsikapan noon sa paggagawa ng content, mga idol, na sa una ay laro-laro lang, hindi po talaga nila inisip na aabot sila sa ganitong pag-boom, mga idol. Dahil sa pagsisipag po nila sa paggagawa ng content ay naabot po nila ang kanilang mga pangarap na mabili po ang mga bagay na hindi po nila kayang bilhin. Sana po, mga idol, magtulungan po tayo. Please subscribe naman po, mga idol. Thank you so much po for watching. God bless. Bye-bye.